na ari mo Na awanay mo, oi. Shout out lang ko sa mga vlogger, kanigay mo gani anderon imong trabaho. Na ano naman? Pobre ka. Pero wala ka balo. ay mong pagka-pobre. na nabuhay ng pamilya. Anong magdaot-daot man? Para mo sikat? sus, ginawa ko eh. Madyo na akong gili kayan. Gili ko mga prang-prang. Isa pa. Gili ko ka ng ay, andiro ni mong tao. kaya itong hindi rin trabaho. sus, ginawa ko eh. Dahil, pareho rin mga pagkanaan eh pinota, ta. Wala to sa gawas. O, oh, ayo ayaw ang ubang tao ha. Sa'yo mong kaugaling mo. oh, nato man ka. Tira ka. No, sabta kami. naraman mi dire. Di ba? Unya ka ron. Di ba ka? Ow. Deserve.